RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov, a family to me, teaching me the things that I should be. RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov.
Hello mga ka-RunCov!
Ah, panibagong araw, panibagong
Okay guys, ready na ba kayo sa panibagong challenge?
Yeah.
Ready na! At ang challenge lang naman natin ngayon ay
Isang tanong, isang sagot challenge!
So guys, ganito lang naman ang mechanics. Oh. May bibigay na tanong ang mga O G boys sa O G girls at Candy Girls.
Oh.
At Siyempre, bukod sa mga katanungan na ibibigay ng O G boys, ay meron din silang ibibigay na choices.
Oh, ano ka?
Yun!
Para madali ang challenge, sa babanggitin nyo lang ang letter ng tamang sagot. At syempre guys, kailangan nyo muna intayin yung signal ko na one, two, three, go bago kayo sumagot. At kung sumagot naman kayo nang wala pa akong go signal, ay automatic mapupunta ang score nyo sa kalaban nyo.
Oh!
Okay! Ready na ba kayo?
Yes!
Dahil ready na kayo, ay sisimulan na natin ang challenge. Sisimulan natin ito sa Hayla, na si Hailey, Ella, pati na rin si Bella.
Okay guys, kasama ko na ngayon si Ella at siyempre si Bella.
Yes!
Simulan na natin ang challenge. Ito ang unang tanong.
Uy.
Ano ang tradisyonal na bahay na gawa sa kahoy at pawid?
Ayan.
A. Mansyon. B. Palasyo. C. Bahay kubo. D. Asyenda. three, two, one, go!
C! No!
Ang tamang sagot ay C. Bahay Kubo. At dahil parehas kayo nakakuha ng tamang sagot, parehas kayong may one point. You know? Ito na ang pangalawang tanong, guys. Anong lungsod ang tinaguriang Summer Capital of the Philippines? A. Davao City. Oy. B. Boracay. C. Palawan. Or D. Baguio City.
D. Baguio City.
Two, three.
Okay. Tatanungin ko muna sa Ella kung ano yung sagot niya. Ate Ella, ano bang sagot mo?
D. Baguio City.
Okay. Oh. Dahil nagbanggit si Bella nang hindi pa nag-go, ang score ay mapupunta kay Ella.
Dito naman tayo sa pangatlong question. Anong hayop ang pambansang ibon ng Pilipinas? A. Agila. B. Kalapati. C. Maya. Or D. Parrot.
three, two, one. C.
C. Maya. Ang tamang sagot ay A. Agila. Tama ka, Ella. Ang pang-apat naman na question ay, ilan ang pangunahing isla ng Pilipinas? A. Isa. B. Dalawa. Or C. Tatlo. Or D. Apat. Three, two, one,
go! C.
Ang tamang sagot ay C. Tatlo. At tatlong yon ay Luzon, Visayas, at Mindanao.
Uy, ako.
Last question, guys. Sino ang unang babaeng presidente ng Pilipinas? A. Leni Robredo. B. Corazon Aquino. C. Gloria Macapagal. Or D. Sara Duterte. Three, two,
one, go!
B!
Tamang sagot ay B. Corazon Aquino. At ang panalo sa challenge na to ay walang iba kundi si Ella!
Okay guys, at ang susunod naman natin sa challenge, walang iba kundi ang di papakabog na Gen Z na si Angel, Cassie, at kasama na rin si Chloe.
So yun guys, kasama ko na si Angel pati si Chloe. So ready na ba kayo?
Siyempre ready na.
Dahil ready na kayo, ito ang unang tanong. Ano ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas? A. Mount Pinatubo. B. Mount Pulag. C. Mount Apo. D. Mayon Volcano.
Three,
two, one!
Go! C!
C. Yun.
Cassie!
Tamang sagot ay C. Mount Apo.
Yeah!
Dahil dyan, meron kayong tig one point.
Yeah!
Ito ang pangalawang tanong. Ano ang pinakamalaking kontinente? A. Asia. B. Europe. C. America. D. Antarctica.
Amazing! Amazing!
Two, one, go!
A. A.
Ang tamang sagot ay A. Asia. Ito ang pangatlong tanong. Ilang buwan ang meron sa isang taon? A. Sampu. B.
Aray ko.
Labing isa. C. Labing dalawa. D. Labing lima. Yan, yan, yan.
Go!
C.
C is labing dalawa. Dahil parehas pa rin kayo ng sagot, meron kayong tig three points.
Yeah!
Anong kulay ang sumisimbolo ng kapayapaan? A. Asul. B. Pula. C. Dilaw. D. Puti.
Three! One! Go!
D.
Ang tamang sagot ay D. Puti.
Yeah!
Ito na ang last question. Ilan ang bituin sa watawat ng Pilipinas? A. Isa. B. Dalawa. C. Tatlo. D. Apat.
C, tatlo. Ay! Wala pa! Sorry, kasi nawala. Wait, wait. Alam mo, Angel, okay lang talaga na matalo ko ngayon. Alam niyo bakit?
Bakit?
Kasi tanda mo ba, next week na yung debut ko? Last dance ko kasi sa eighteen Roses ko. So, doon pa lang kasi, panalong-panalo na ako sa'yo.
Aray! At syempre, dahil sumagot si Chloe nang wala pang go, Angel, ano bang sagot mo?
Letter C.
O yun! At dahil...
Dahil dyan, merong five points si Angel.
Yes!
Ang panalo sa challenge na ito ay walang iba kundi si...
Angel! At ang susunod naman natin sa challenge, walang iba kundi ang bigating Brianna ni si Brion, Yana, pati na rin si Chris. Yeah!
So guys, kasama ko na si Yana at si Krish. Ready na ba kayong dalawa?
Ready, ready na.
Okay. Simulan ko na ang unang tanong. Sino ang ama ng wikang pambansa? A. Jose Rizal. B. Manuel L. Quezon. C. Andres Bonifacio. D. Ramon Magsaysay.
Three, two, one, go!
B!
Okay, ang tamang sagot ay letter B, Manuel L. Quezon. So guys, tama ang kanilang sagot. So parehas kayo may one points.
Yeah!
Ito na ang pangalawang tanong. Sino ang unang tao sa mundo ayon sa Biblia? A. Eva. B. Adan. C. Hercules. At D. Moises.
Three, two,
one, go!
B!
Ang tamang sagot ay letter B, si Adan. So di nakasagot si Yana guys, ang may puntos naman ay si Krish. Oh, two, one. Ito na ang pangatlong tanong. Anong planeta ang pinakamalapit sa araw? A. Saturn. B. Venus. C. Mercury. At D. Earth.
Three,
two, one, go!
C!
Wow! Ang tamang sagot ay C. Mercury.
Ito ang pangapat na tanong. Anong gulay ang paborito ni Popeye? A. Spinach. B. Carrot. C. Patatas. At D. Papaya.
Three, two,
three, two, one, go!
A!
Oh, yeah! Hindi ka makasagot. Tamang sagot ay A. Spinach. Galing mo. Ito na ang panglimang tanong. Anong hayop ang tinatawag na hari ng kagubatan? A. Tiger. B. Gorilla. C. Lion. At D. Bear.
three, two,
three, two, one, go!
A!
go!
Oh! So, ang tamang sagot ay letter C, lion. So, ang total score po natin ay four three.
Yeah! Bago nga po pala matapos ang challenge nila Yana, Brion, pati na rin si Krish, ay kakantahan muna namin ng happy birthday si Krish!
Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Happy birthday!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Krish, ano muna yung wish mo?
Yeah!
Ang wish ko, mapanalo ko yung challenge para makasama ko si Brion.
Ay, wow! Ay, wow! Ganun pala!
Siyempre, thank you, Brion, and sa inyo, Runcav family.
Okay guys, at ang susunod naman natin sa challenge, walang iba kundi ang pangmalakasang Milmi na si Miles, Mitch, pati na rin si Kiara.
So ngayon guys, kasama ko na si Mitch and si Kiara. Yeah! So guys, ready na ba kayo sa mga tanong?
Ready na!
Yes, ready, ready na.
Okay, unang tanong. Sa anong unit sinusukat ang kuryente? A. Meters. B. Liters. C. Joules. D. Watt. three, two, one, go!
B!
Ang tamang sagot ay letter D. Wow! Dahil parehas kayo may tamang sagot, parehas din kayong may one point.
Yeah!
Okay. Next question. Ilang araw ang meron sa isang linggo? A. Pito. B. Anim. C. Walo. D. Siyam.
Three,
three, two, one, go!
A!
Wow! Okay, ang tamang sagot ay A. Pito.
Yeah!
Okay, pangatlong question. Ilan ang patinig sa alpabetong Filipino? A. Dalawa. B. Apat. C. Isa. At D. Lima.
three, two, one, go!
B!
Yo! So, ang tamang sagot ay D, lima. At ang limang yon ay A, E, I, O, U. Okay, pang-apat na question. Ano ang tawag sa simpleng kasuotan ng mga lalaking Pilipino tuwing may formal na okasyon? A. Barong. B. Tuxedo. C. Vest. At D. Polo. three, two, one, go!
A!
Yo!
Ang tamang sagot ay A, barong. Ayan. And Kiara, parehas na kayong may four points. Yon, dikit, dikit. Ito na ang pinaka-last kong question. Ano ang tawag sa guhit na naghahati sa hilaga at timog ng mundo? A. Prime Meridian. B. Longitude. C. Equator. Or D. Latitude.
D?
Uy, wala pa. Wala pa! Wala na! Easy. Teka lang, Mitch, ano bang sagot mo?
C.
Yun! Tama! So guys, ang tamang sagot ay letter C, equator.
Okay, guys! At dito na nga po pala nagtata...
Uy, Kazumi, wait lang. May last question pa ako kay Mitch eh. Okay lang. Oh, meron pa, meron pa.
Okay lang, okay lang, okay lang po ba, guys?
Okay, Mitch, for your last question. Mitch, will you be my date?
Will you be my...
Totoo! Ito, totoo din to. Totoo din to. Okay lang ba, Mitch? Grabe. Hindi, kasi nag-propose na kasi si Cassie kay Angel. Tapos nag-propose na rin si Brion kay Yana. Oh. Siyempre ako, papayag ba ako na hindi ako mag-propose? Hindi yung pwede. Hindi yung pwede.
Dito na nga po pala nagtatapos ang...
Isang tanong, isang sagot. Kaya naman guys, huwag na huwag niyong kakalimutan i-click ang subscribe button at i-hit na rin notification bell para updated kayo sa vlogs ng RunCav.
And syempre guys, huwag niyo na rin kakalimutan sabihin na
Bawal ang sad, bawal ang nega,
dapat good vibes lang!
Hanggang sa muli, guys! Bye!
Ay na.